Kain tayo guys. Ayan. Kinilaw na ampalaya. Ayan, sobrang favorite ko to lalo pa nung bata ako guys. Mm. Everything na nandito is fresh. Walang niluto. <laughs> Ang sarap niya lang. Tapos crunchy pa. Ito guys ay ano, ang tinimpla ko lang dito asin tsaka kalamansi. Yun lang. Yun lang yung tinimpla ko, walang iba. Nakakamay ako guys kasi ang sarap talaga itong kainin ng nakakamay. Mapapa-extra rice ka talaga pag ganito ulam mo. Kaway-kaway, sa hindi kumakain ng ampalaya dyan. Mm, sarap. Mm. Yung kamatis tsaka yung ano, sibuyas, yun yung nagbabalance sa kaunting pait dito. Pero kayang-kaya ko din itong kainin ng walang sibuyas at ano, at kamatis. Sarap niya guys. Ayan, sabaw-sabaw na yan. Ang sarap niya. Yan. Ang sarap niya. Since ang hilig ko sa maasim, maasim yan guys. Yung timpla kong yan. Mm. Kaway-kaway guys. Hindi ko makain dyan ng ampalaya.
Kinakamay ko na to guys kasi ako lang naman kakain nito. Wala naman ibang kakain nito, ako lang.
Kasi maganda naman. Ha? Sa Mitsubishi.